Ah, tingnan mo mga bay, oh. <laughs> Diyan ka lang ha, huwag ka mag-alis ha. Dahil bukas dadalhan kita uli ng isda. Bird, bird! Aray. Dali, ikaw. May pagkain ako. Baba. Ka. Ito, may isda ko. Ka, baba, baba. Ka. Dali. Dali, baba. Tingnan mo mga bay, oh. Ah. <laughs> Dito lang siya nakatira mga bay. Kasi pinakawalan ko. Para free siya ba. Tapos pag nagpunta ako dito sa tabing dagat, yan. Ito siya nakatira mga bay. Yan, dito siya nakatira. Tapos tuwing umaga, dadalhan ko ng pagkain. Kay hindi natin kukulungin mga abay kasi kawawa. Mas maigi yung dito lang siya. Walang nakikialam dito mga abay kasi alam ng mga tao kamanoy Taroy yan. Yan. Dito lang yan mga abay, dito lang yan nakatira. Tapos dito siya nag-ano ay natutulog pag tuwing gabi. Oh, dito. Ah, ito pa. Ah. Yan. Na. Iiwan lang namin to dito mga abay dahil magpanagat na ako mga abay, magpunta na ako ba, magpamasol na ako. Iiwan ko lang to dito mga abay, mamaya siya na kusa ang kakain yan mga abay. Oh, hanggang dito lang mga abay. Dahil magpunta pa ako ng laot, magpanagat ako. Ya. Kainin mo ha, ubusin mo yan ha. Oh, tingnan mo mga abay oh. Yan.
Tingnan nyo mga bay, kinukuha niya yung isda niya, lumalapit na yan, kinain na niya.
De de den de de den. Butan kay mga bay oh.
Kaya deh.
Diyan ka lang ha, huwag ka mag-alis ha. Dahil bukas dadalhan kita uli ng isda. O yun mga bay oh, mabait. Ah. Uwi na ako ha, diyan ka lang ha.